Priscilla Meirelles, sinagot ang pahayag ni John hinggil sa status ng kanilang relasyon. Priscilla Meirelles, sinagot ang pahayag ni John Estrada hinggil sa estado ng kanilang relasyon. Pinabulaanan ni Priscilla na nagkaroon sila ng kasunduan ni John na magkaroon ng break-up sa isa't isa. Matatandaang sa post ng aktor na si John sa kanyang Instagram kamakailan ay sinabi nito, "Priscilla and I have mutually agreed to take a break for quite some time now. There's more to the story, but the last thing I want to do is to hurt the people I love. I want to make it clear that I am not in a relationship with Lily Hallman, or any other woman for that matter. I just met her in Boracay. I had a short break from work and felt the need for a breather. This is a private family matter, that's why I ask for privacy as we deal with this, thank you." Samantala sinagot naman ni Priscilla ang mga pahayag na ito ni John ngayong araw July seventeen, twenty twenty-four, ito'y patungkol nga sa umano'y estado ng relasyon nila. Sa pamamagitan ng isang Instagram story, sinabi ni Priscilla na hindi totoo ang binanggit ni John na nagkaroon sila ng mutual decision na magkaroon ng break sa isa't isa. Nilinaw ni Priscilla na wala umano silang napag-usapan o agreement tungkol sa kanilang hiwalayan, kasal pa umano sila nang siya ay umalis sa Pilipinas, at nananatili pa rin silang kasal ng asawang si John. To clarify, there was never any mutual agreement regarding our separation. We were married when I left the Philippines, and we remain married as of this time. While there is indeed more to this story, it is not the appropriate time to delve into those details, regardless of what those may be. However, it won't change the course of fate, paglilinaw pa ni Priscilla. Kasunod nito nagpasalamat din si Priscilla sa mga suporta, kabaitan at pagmamahal na natatanggap ngayong dumaranas siya ng pagsubok sa buhay. I appreciate your constant support, kindness, and love during this difficult time. I trust that, in due course, all will be resolved appropriately. Thank you for your understanding. Samantala narito ang buong pahayag ni Priscilla.